Hi guys! So ngayon, nandito kami sa loob ng M R T, no? It's monorail pala. Iba yung M R T, iba yung L R T. And then, ito is a monorail. So, yan guys, ang daming tao. Yan, kitang-kita yung ano dito. Nandito na kami sa Bukit Bintang. So, that's the train. Bye, train! Di ba? Ang ganda panoorin. So, ngayon, nandito pa lang kami pagbaba lang ng station ng Bukit Bintang. Sa train, so, maririnig mo na yung, ano, yung banda. Yan guys, ang ingay na ng banda dito. Tara, puntahan na natin ang Bukit Bintang. So, ang ingay-ingay na, tuwang-tuwa na si baby. Kasi naririnig niya yung tugtog. Hmm. Ayaw niya ng ano, ayan, tuwang-tuwa na siya. So, let's go guys. Voice over lang pala ang gamit ko dito kasi is ano na, sobrang ingay na, tapos yung microphone ng D J I ko is hindi na siya maganda guys. So ayan, samahan nyo kami dito ngayong gabi. Ang pinuntahan na pala namin dito is pupunta kami sa barbecue, Korean barbecue restaurant. So ang daming tao niya. Yan ang aking baby oh. Gustong gusto niya na pumunta at naririnig niya yung banda. So dahil naririnig niya yung tugtog, <laughs> ayan, hindi niya mapigilang sumayaw. <laughs> Yan, sige, saya pa my love. So guys, ayan, tara na. Ayan, magugulat kayo dito paglabas nyo ng station. Ang taas ng hagdanan dito sa Bukit Bintang guys. Ang daming tao dito. Oh, wala at saka. <laughs> So, ayan. Grabe, oh. Ito yung ano, street band. May mga nagpe-perform na banda dito. So, ito yung ano, pinakamalapit sa station. May banda rin. Tingnan nyo naman ang napakaraming tao. So, guys, tina- tinanggal ko na pala yung sound kasi nga baka tayo makopyright. Kasi may music, diba? So, tara na guys. Puntahan na natin yung Korean barbecue. Yan, ang ganda ng mga flag nila. That's shawarma. Ang laki ng shawarma, guys. So, tara na. Medyo malayo-layo ang lalakarin namin. Ayan, sa likod ko is yung ano yan, Isetann. Dito sa Bukit Bintang, ang dami mong makikitang mga Japanese restaurant and Japanese store.
So, medyo-medyo malayo-layo ang lalakarin namin kasi nga ano siya, gabi na pati. At saka hindi siya mismo yung malapit sa train station. Kasi ang pupunta namin is yung parang night market dito sa Bukit Bintang. Tara, samahan nyo kami. Yan, lakad lang kami guys. Maingay siya talaga dito kaya pinatay ko na talaga yung sounds kasi ang band dito, yung mga banda, hindi lang doon sa first sa ano, hindi lang sa may, saan yung sa may station, kabila, kabila, kabila ang kwa, ano, kanto. So, ito naligaw pa kami, napunta kami sa ibang, ano, ibang <laughs> street. Ewan ko saan na ba yun. Sa ibang street na kami napunta. <laughs> Naligaw na si Habi. So, ito ang pinakamahabang night market dito sa Malaysia na napuntahan namin. Ang dami niyang ano, tao talaga. At saka sobrang ano, ang haba niya, kita niyo yun, sobrang haba. Masarap maglakad-lakad dito. Sobrang dami ng food na pagpipilian mo. Yan, Malaysian, Thailand, Korean food, Japanese food, mga grills, mga drinks, so many na mga fresh juice, juice, yung mga yan guys. Ang dami dito. So, siguro pag pumunta kayo ng Malaysia, pwede nyo rin puntahan itong sa ano, itong night market dito sa Bukit Bintang. So, ayan, nagkamali pa si Habi ng pinasukan. Hindi pala dun yung ano, Korean barbecue na pinunta namin. Oh, diba? Kita nyo yan. Puro kainan yan dito. Ganda. So, ito ang pangalan ng Korean barbecue. Coco Poka. Pucha pa. <laughs> Pucha. Puka Pucha. Yan, thirty-nine lang. thirty-nine ringgit for ano, unlimited refill. So, ito nga guys, thirty-nine lang. Pag one hundred twenty, may bayad na. Pag seventy below, ma, ano, free. Pero si baby, dahil wala naman siya kinain dito, free siya. So, ayan, tinake over niya na naman ang menu. thirty-nine lang dito. Masarap naman yung pagkain.
It's alright. The sauce. Okay, thank you.